Mm. Dami. Mm. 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 Morning mga mahal na kapatid, mga idol. Ngayon ay manghuli kami ng tamisan doon sa hunasan. Yun ang gagamitin namin. Ito. Yan. Dalawa kami ni Missus At tara, samahan nyo kami. Dahil mag-iihaw kami mamaya ng tamisan. So mga kapatid, ari na kami karon sa hunasan. Kasama ko si Missus Missus Yan. Yung may, ano siya, may hawak siyang itak at sipot. Yun ang ano namin, pasukan ng tamisan. Ayun ang hunasan ng kapatid sa kabilang isla. Kaya diyan kami pupunta. Yan. Ang ganda ng aming hunasan, ang lawak. Kapatid, mga ito. Ang daming shells dito. Limang dagat. Yan. Dalawa. Ang dami na ho. Alam. Meron. Ah, nabuka agad. Mga kapatid, marami kasi ditong ano, maliliit na crab nangangagat. Ah, bigla ka lang ipitin.
Ay, dali.
Pwede yan. Ah. Eh, hindi. Ang dami ditong shell. Kahit ganito pa lang. Ah, yan o. Pag, pag naghuni na siya, oh, tumunog na. Ah, litob na yan. Oh. Dami litob dito. Dalawa na. Uwi na kami mga kapatid, mga idol. Dami na ng huli namin, no? Ulam na. Abang na lang kayo sa bahay. Gawin namin to. Bago kasi si Missus Eh, first time niyang kasama sa akin na uh, manghuli ng tamisan. Dami no. Ito ulam. Ito mga kapatid, magluluto tayo ng ulam.
Apoy! Ah! Gutom! Hi, pang hi. Katakin.
Ano?
Mga kapatid, kain tayo. Yung kinuha namin kanina sa ano, sa hunasan, yung shells na ang tawag sa amin tamisan. Ewan ko lang sa inyo kung anong tawag. Kasi maganda ito sa mga bagong panganak dahil nakadagdag ito ng gatas. Napakaparami, nakaparami ito ng gatas sa ano, sa ina. Sarap to. Ang binta dito sa amin ay tag thirty pesos ang kilo. Sa mga bumibili dito sa amin, kaya pwede kayo mag-P M sa amin kung bibili kayo. Pwede kayo magbili ng ilang kilo dahil napakarami dito sa amin. No, kain tayo. Mm. Salad. Mm. Sariwang salad. Sariwang alugbate. Mm. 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 Grabe. Sarap ng ano, sariwang alugbate. Mm.
Nakaon ko pa rin ang ano. Mm, ano.
Mm.
Tumbal.
Mm. Sarap naman. Shout out pala kay ano, kay Idol, yung nagbibenta ng fishball. Ang sarap ng kanyang sausawan, sauce. Sa kanya tong sauce ng namin. Shout out sa'yo, Idol. Sana kapanood ka nitong video namin. Mm. Napakasarap. Ang healthy, nakapa-healthy ito sa ano. Mm. Ayan. Yan mo ka. Mm. Yan. Mm. Mm.
Una pa ulit ang ano, salad. Sarap ang salad. Ay. Ano nilang sumali sa vlog. Merong mga isda. Hmm. Okay.
Marshall. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Hanggang dito na lamang mga kapatid. Maraming salamat sa panonood ng aming video. Mm.